Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Yun oh. Maano na yung mga talbos ng atin. Mapino na. Ayan, pino na yung dahon. Oh. Medyo matanda na rin kasi. Ayan, magtatalbos kami ni Boss Andy. Doon tayo mag-uumpisa doon sa dulo. Ayan, iano muna natin yung ano natin. Mga halaman natin, update natin. Padalang araw tayo hindi nagkapag-vlog. Oo, sabi kahapon pipitas ng ano eh, ng kalamansi. Oo, hindi sila nakapitas. Siguro ngayon, pipitas sila ng ano, kalamansi. Ayan oh, medyo maano na yung pino na yung dahon ng atin eh. Ano na. Sa bagay, di mo na maanong hindi maging pino yung dahon niyan dahil medyo matanda na. Pag-iisang taon na. Tapos, yung mga kalamansi, ayun yung bungo. Mga 3, 2, 1. Tapos, ayan, umulan na naman. Nag-uulan na. Kada hapon ngayon, umuulan. Pang ano na rin pala mga boss yung ano natin. Mga sili. Panglagay na ng ano, ng tawag dito, ng balag. Ayan. May mga bunga na yan, oh. Tare. Ayan. Tapos mga panigang. Yung panigang natin, may mga bunga ng paunti-unti. Ay, yung mga kambing, oh. Kambing, kambing. Yan nga. Diba, Sandy? O, yung mga sili kaya natin panigang. Anong lagay? Ay! Yung natin mga sili natin. Ay, ay, ay. May mga bunga na rin, oh. Kaso madalang pa. O, konti pa lang to. Nagkakapatsi, oh. Nakasahid sa lupa. Patsi. Malakas yung ulan kahapon eh. Ah, makakano naman siguro, makakailang kilo yung ano natin. Pitasin natin mamaya yung mga unang bunga. Ay. Mga machi, oh. Yung mga unang bunga natin. Madalang lang sila kasi nga nangulag yung mga ano natin. Pero marami ng ano kasunod, oh. Mga bunga. Marami-rami na yan. Sa susunod medyo marami na yan.
Ano yan, yung mga ano natin. Sili, napapasukan pa ng makakailang kilo naman siguro yan. Medyo, oh, pudpod. Pitasin natin mga boss mamaya ano, yung panigang. Kahit makailang kilo lang. Yung mga unang bunga. Unang halaw. Pero mag-ano muna tayo. Yun na munang talbusin. Magtatalbos tayo. Ay, yung mga bunga ng kalamansi, oh. Oh. Mga pitasin na ano. Diba? Pero may matitira pa rin yan. Maraming matitira. Talbusin natin ano. Talagang medyo maano na yung dahon. Yun mga basta. Tatalbos na tayo. Buti nakapag-recover yung ano. Dati naninilaw talaga yan. Buti nakapag-recover. Pero hindi ganun ka ano ngayon. Kalalaki dahon. Medyo pumino. Gagawin natin yan. Bibili tayong pataba. Buhusan ulit natin ng pataba. Kaso kasi nung nakaraan, natsyempohan yung pag-ulan. Nung inan natin ng pataba. Nung napataba natin, di na huminto yung ulan. Pero yan kahit na ano, paulan-ulan lang, pwede yan. Ano lang naman, umihinto naman eh. Hindi naman talaga oras-oras umuulan ngayon. Yung magiging ano natin dyan, magiging kita natin sa talbos na yun. Bibili natin ng pataba para gumanda yung dahon. Lumaki. Ano yung dahon eh. Hindi ganong humaba. Saka di lumaki talbos. Ewan ko kung makaka 20 kilos to. Buti na lang gumanda ng konti ano, presyo ng talbos. 60 daw yung ano kilo. Dati 40 lang. Yung basal 80, yung malalapad yung dahon. Kung malapad daw yung dahon, 80. Eh medyo ano yung dahon ng atin. Medyo pino. Kaya 60 lang.
Ilang kilo kaya? 7, 5. Dati nakakaano to, mahigit 20. Ngayon nakailan lang. Nagre-recover pa lang. Ay! Punta na tayo sa kabila. Yung talbusin natin na to. Ayan. Medyo ano pa. Maliliit pa. Yung panigang natin. Maka ilang kilo naman. Yan. Dito na tayo sa kabila. Tatalbos. Tatalbos tayo. Hindi man humaba, nagkakabunga. Saka bulaklak. Ay, yung ibang masyadong groge. Yung may bulaklak ng maiksi. Inaano lang natin. Hinuhulog na lang natin sa lupa. Katulad nito. Hindi nahahaba. Pero yung ano pa naman, yung hahaba pa naman, pinababayaan natin. Binibigyan natin ng pagkakataon. Kung di nababad sa tubig to, maano to, malabo na. Nababad sa tubig eh. Yun mo boss. Tapos na rin tayo dito. Yun na lang nandun yun. Ayun, mga nasa ano lang siguro to. Konti lang. Sabihin na natin kulang 10 kilo din. Yan, mga ano yun, 7, 8. Ito mga ganun din. Di pa yata makaka 20 kilos ah. Yan. Tapos na tayo dito. Tapos na tayo sa talbusin. Nasa 20 naman siguro yung ano natin. <clears throat> Yung natalbos natin. 20 kilos. 20 kilos. Kasi natin sili. Kahit makailang ano lang tayo. Makailang kilo.
Oh, yan. Kasi pa yan. Punuin na natin. Dalawang sako. Ha. 10-10. De 20 rin to. Mabas, unang halaw natin sa ano? Sa unang panigang. Makakailang kilo kaya siya? Pa isa-isa lang. Pa isa-isa lang sila. Oh. Pero malalaki. Yung iba, so, tumama sa ano, nagkapatsi. Lupa. Oh. Ewan ko magkano babayaran ni Ate Eden to. Kay Ate Eden tayo magbibigay. Parang malambot ah. Malambot pa sila. Parang ano naman. Kailangan mapitas na. Nakasahid sa lupa na ano eh, nagkakapatsi yung puwet. Sasayang na pag di na pa natin pinitas. Yung ganito na sana karami ano. Kung di na ano sa tubig. Oh, lalaki. Oh. Hindi nababad sa tubig. Oh. Unang halaw, makakailang kaya sila. Ito. Ano siguro? Eh, sobrang basa dito. Ay, mga basa. Ito naman. Itong mainit. Nasisilong sila sa ano, sa may kalamansi. Dami ng rin bunga.
Iba yung ano nito, iba yung bulas nung nasa tabing kalamansi. Yun. Sa gilid eh. Oh, dami ng bunga. Baka makaano naman. Kulang isa. Kung ganito lahat sana, marami na tayong mapipitas. Oh. Lalaki. Malalaki. Halos mahigit isang dangkal. Yung haba. Oh. Kain pang manok. Laki ng bunga. Kulang isang timba na to. Tapos si Boss Andy, ganyan din sigurado yan. Halos kulang isang timba na rin. Kulang isa. Baka kulang isa, makukuha natin ngayon. Isang bundle. Kung gano'n nakarami yung bunga mga boss, kahit na isang bundle mahigit sa unang pitas. Yung mga kambing. Oh. Nakambing na nung una, nakambing pa ulit. Yan mga boss. Kakapatsi talaga. Oh. Yung nakasahid sa lupa. Kaya pinitas na rin natin eh. Baka maubos yung nakasahid sa lupa. Magkapatsi lahat. Mga nakasahid sa lupa yan, kaya nagkakapatsi. Oh, isang timba. Kulang isa. Kulang isang bundle. Kulang ano? Kulang walo. Ano? 7, 990. Sabihin na natin walo na. 90. Oh, 90. Ano na lang? Yan mga boss, bali ano, yung talbos natin 27. Ito 13 kalahati, yung 14. O sabihin na lang natin ano, 27 na lang yung kalahati. Yan mga boss, bali yung panigang natin 8 kilo. Tapos ito 14. Saka ito 13. Bali ano, 27 kilos. Yung 2 kilo dyan kay Saysay. Sabi 25. Bali 27 yung ano, talbusin. Saka 8 kilong panigang. Atin natin maya maya.
Yun. Mga boss, hatid muna natin yung ano. Dahil konti pa yung sili, hahatid muna natin. Baka yung talbos. Pero pag medyo marami-rami na yung sili natin panigang, pakukuha na lang natin sa bahay. O ngayon, dahil konti pa lang, dahil konti lang din yung talbos, hatid muna natin. Sama natin si Boss Andy. Yan mga boss, naano na natin yung ano. Yung ano natin, natin na natin sa buyer. Ito yung kinito natin ngayon. Unang pitas sa ano, unang pitas sa siling panigang. Ano siya, naka 8 kilo tayo. Binayaran ng tig 70. Tapos yung talbusin natin dahil medyo maliit na nga yung dahon. Mapino na ika nga. Pero kung basa gano'n, yung kuhanan daw 80, yung malalapad. Yung dahon. O yung atin medyo pino na yung dahon. Ano lang, binayaran ng 50. Ayan mga boss, yung ano faktura natin. 27 talbos times 50. Tapos yung sigang 8 kilos tig sa 70. Ayan, naka 1910 tayo. Ayan. O, inabutan na lang natin ng ano si Boss Andy. Ayan, pag nakakapitas tayo, ito lang natin naaabutan din si Boss Andy. O, binigyan na natin ng pang ano si Angel. Pang ano ba? Baon. O, hindi nga lang din ganun kalaki kasi ano natin dito, kulang pang ano to, pambiling pataba sa kagamot. Baga sa ano ngayon, ano pa, kahit na nakakapitas na tayo, magiging ano nito, mag-aano pa rin tayo. Maglalabas pa rin. Wala pang papasok, panay palabas pa lang. Bibili tayo ng gamot sa panigang saka doon sa talbusin. <clears throat> Ayan. Mainit na. O, napunta naman din ni Boss Andy yung mga kalabaw kanina bago tayo ng talbos. Pahinga na muna tayo. <clears throat> Ayan, mga boss. Hapon na. Ayan, sobrang lakas ng ulan kanina. O, kanina pala pumitas na yung ano, may pumitas na ng kalamansi kanina. Oh, pinagpitas na to. Ay, yung mga nasa taas lang naiwan. Ewan ko nakailang kanina. Kanina bago mo pa ng hali yata, dun sila ano. Daming napiklat ah. Oh.
Parang kadaming napipiklat ng mga pumipitas. Ewan ko, nakailang ano sila niyan. Nakailang bag. Nakatulog tayo eh. O anong umuulan. Nakatulog tayo. O, tingnan muna natin yung ano natin dito sa likod. Sobrang lakas ng ulan kanina mga boss. Hindi na natin nabidyohan. Tignan lang natin yung ano, mga halaman natin. Eh. Uy. Ayan. Tingnan mo, wala namang sila ng tubig pagkatapos ng ulan. Wag lang lang talagang mag-aano. Pero meron din dun. <coughs> Excuse me po. Naman dun. Ayan. Sobrang lakas ng ulan kanina eh. Hindi na tayo nakalabas kanina. Nakatulog na tayo. Wala kayo pumitas kanina. Ito, may mga ano dito. Dito. Ayan. Sabagay medyo ano, medyo mababa kasi dito yan. Dapat maano pala gawin ito. Sa gawing gitna. Para lumabas yung tubig. Ayan. Dito, nagkakaroon ng ano dito. Dahil tinaas natin yung mga sili. Pumupondo yung tubig dito. Kailangan natin magawang ano yan. Mapalabas natin. Ay, pumitas na kanina eh. Nakailang kaya sila kanina. Opya! Oh. Ah, dito ayaw lumabas ng tubig. Ano? Ayan. Buti napunta tayo dito. Ay! Medyo umano yung ano dito. Kaya lumabas. Wala pa naman tayong dalang pala. Ay, lumabas. Ay. Nag-power tiller tayo. Na ano yung labasan ng tubig. Ano? Lumalabas na. Ito lang naman.
Dito lang naman yung ano. Ay, lumabas ng tubig. Saka dun, oh. Yun. Yan, mga boss. Punta natin bangka. Yun. Walang kalahati. Umano na rin pala yung ano, yung tubig. Kahapon mababaw to eh. Kahapon pinuntahan din natin yung bangka. Uy! Walang kalahati oh. Dapat pala ano, mayroon tayong timba kay Ninong Amang. Kahapon nagkaroon tayong timba eh. Daming tubig. Dapat pala, nagkaroon tayong timba. Para madali. Madali ang buhay. Dami. Walang kalahati bangka natin. Nasa kalahati pa lang. Wala kasi walang kanina eh. Yan mga boss. Naano natin, halimas na natin. Yan, di lang muna natin pinakalinis. Sa isang araw na lang pag medyo maaga-aga tayong nakapunta dito. Doon na lang natin linisan. Tapos tinaas na rin natin yung pinakatali natin. Nakasagad sa ilalim yun. Dahil nga bumabaw nung isang ano, nung mga nakaraang araw na mababaw masyado. Yan. Yan, nandiyan pa naman si Haring Araw. Kaso palubog na rin. Punta muna natin din yung mga kalabaw. Yan mga boss. Yung kalabaw natin. Yes yan. Si Magda. Andito tayo sa ano, sa Bana. Yung dati natin trabaho. Dito kay ano, kay Enan. Oh, nandito sa Bana doon. Tapos si Lena nandito sa loob. Masyado kasi mataas yung ano dito. Baka masabid eh. Ayun. Ayun si Lena. Lena! Hi! Oh, Lena! Ba't naipulapot ka dyan? Damo na rin to. Hindi na rin na ano. Wala nga umaasigaso.
Wala ka na si Selena. Oh. Lipat natin ang ano. Wala nang makakain gawi dito. Ayan mga boss, may tubig na dito. Sa pinakabana. Ano lang natin dito. Yung hindi siya ano. Hindi siya masabid. Dito kasi medyo makakapal yung ano niya. Saka yan si ano, Jenny. Tapos yan, nandun nga. Nandun sa gawi doon. Sa malinis. Si Lena. Eh, magpapauwi na rin tayo. Ano natin ng konti. Hina natin ng konti yung kalabaw. In-adjust natin ng paunti-unti. In-adjust lang natin. Yan mga boss. Pauwi na tayo. Yan. Hapon na rin. O, paano mga boss? Dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin ni Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun. Kita-kita lang po tayo. Next upload. Uwi na tayo. Hapon na.